Hindi lahat ng bagay na libre ay walang halaga. Minsan yung libre na napakahalaga ay siya pa nating nakukuhang sayangin sa walang kabuluhan. Isang halimbawa na dito ay ang oras. Libre nating natatanggap mula sa Diyos ang bawat sandali natin dito sa mundo. At ito ay sadyang napakahalaga, lalo na kung magagamit ng tama. Marahil ay napansin mo din na ang oras ay kadalasang nasasayang ng tao. Madalas kapag nagkakatipon ng pamilya, ay kanya-kanyang gadget at tila walang panahon sa isa't isa. Minsan kahit magbabakasyon na lang eh, internet at gadget pa din ang inaatupag. Ang mga panahong kasama ang isa't isa, minsan ay hindi nagiging panahon ng pagkakaisa. Sa trabaho, nangyayari ito. Yun bang pag nasa trabaho, ang iniisip at pinag-uusapan ay mga isyu sa bahay at kapitbahay, kaya hindi makagawa ng tama. Tapos pag nasa bahay na, isyu naman sa trabaho ang ikikwento. Bandang huli, ang importanteng dapat talakayin sa trabaho ay hindi napag-usapan at yung usapang pampamilya ay hindi naman natalakay kasama ang pamilya. Malaking bahagi ng ating time ay nauubos sa mga kwentuhan tungkol sa buhay ng iba at hindi sa pag-uusap na nakapagpapabago at nakapagpapalago sa relasyon at sa sariling buhay. Pinalalaki natin ang ating mga anak na sanay makipag-chat sa iba pero hindi ang makipag-usap sa pamilya. Ginagastosan natin ang mga internet connection, cable T V at gadgets na madalas ay nagiging dahilan ng pagkaubos ng quality time sa pamilyang lalong mahalaga kaysa magtakda ng oras ng pagsasama-sama para kausapin ang isa't isa. Minsan baka nga mas malaki pa ang nagastos natin sa mga bagay na nag-aalis sa ating tuon sa lalong mahalaga kumpara sa ginagastos natin para makapagtuon sa isa't isa at mag-focus sa mga mas importante at produktibong bagay. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong sayangin ang panahon nyo. Gamitin nyo ito sa paggawa ng mabuti dahil maraming gumagawa ng kasamaan sa panahong ito. Paalala sa atin ito na ang panahon ay limitado lamang. Hindi magtatagal ito ay lilipas, kaya marapat lamang na gamitin sa makabuluhan at sa mga bagay na nais ng Diyos na ating paglaanan. Paalala ito na meron tayong responsibilidad na dapat magampanan sa loob ng panahon na sa atin ay pinagkatiwala. Hindi tayo ang may final say sa kung paano natin dapat gamitin ang panahon kundi ang Diyos. At nais ng Diyos na gamitin natin ito sa mabuti. Paalala ito na meron tayong pananagutan. Hindi lamang pananagutan sa paggamit ng panahon, kundi maging sa pagtupad sa mga bagay na nais niyang tuparin natin sa panahong pinagkatiwala niya sa atin. Bago mo punuin ng mga kaabalahan at kung ano-anong paglilibangan ang buhay mo, tanungin mo muna ang sarili mo. Ang mga pinaplano ko bang gawin at idagdag sa buhay ko ay makapagpapabuti sa buhay ko? Mas makapagpapatibay ba ito sa samahan ng aming pamilya? Mas makapagpapalago ba ito sa relasyon ko sa Diyos? Kung matutuklasan mong hindi, Huwag mo nang komplikahin ang buhay mo. Bandang huli, ang bawat oras na ginagamit mo sa hindi tama at hindi makakatulong ay oras na pinagkakait mo sa lalong mahalaga sa buhay mo. Mag-isip-isip at asa ka pa.